Kaibigan, kung naririnig mo ito ngayon, baka kailangan mong marinig ang katotohanan na matagal mo nang iniiwasan. Ang sukat ng sugal sa buhay mo, hindi na laro, bisyo na, at unti-unti ka nang sinisira. Hindi totoo na libangan lang. Hindi totoo na kunti lang. Hindi totoo na kontrolado ko pa. Dahil kung kontrolado mo pa, bakit bawas na ang pera mo? Bakit nasisira na ang tiwala sa'yo? Bakit pamilya mo na ang nagdurusa? At huwag mo sabihing swerte-swerte. Sa totoo lang, sugal ang nagpalubog sa maraming tatay. Sugal ang nagpaiyak sa maraming nanay. Sugal ang nagpaiyak sa anak mong nangangarap ng mas maayos na buhay. Hindi pera ang tinataya mo. Buhay mo, kinabukasan mo, pamilya mo. At kaibigan, kapag pera ang hinahabol mo sa sugal, mas malaki ang mawawala kaysa sa mapapanalo. Sabi ng Biblia, ang nagmamadali para yumaman ay hindi makaiwas sa kapahamakan. Kawikaan 28:22. Kapatid, ang sugal ay hindi nagdadala ng pag-angat. Nagdadala yan ng pagkawasak. At alam mo kung bakit ka nabibitag? Dahil sa pangakong baka manalo. Pero ang demonyo, ganyan palagi. Mangungako ng mabilisang pera kapalit ng mabagal na pagkabulok ng buhay mo. Kung ayaw mong itigil ang sugal, huwag ka nang magtaka kung bakit hindi umasenso ang buhay mo. Hindi ka malas. Mali ang ginagawa mo. Hindi galit ang Diyos sa'yo, pero galit siya sa bisyong sumisira sa'yo. Dahil mahal ka niya, ayaw niyang nanlilimos ang puso mo sa pera habang namamatay ang kaluluwa mo. Hindi ka ginawa para maging alipin ng kasino. Hindi ka ginawa para maging lulong sa scatter o online betting. Ginawa ka ng Diyos para maging malaya. Kapatid, tigilan mo na bago pa ikaw mismo ang maitaya, sapagkat ang tunay na panalo ay yung tumigil ka bago ka tuluyang bumagsak, at ang tunay na lakas ay ang pagsabi ng, "Panginoon, hindi ko kaya mag-isa, tulungan mo ko." Kaibigan, kung nalulong ka sa sugal, pakinggan mo to. Hindi na yan laro, bisyo na na unti-unting sumisira sa buhay mo. Hindi lang pera ang nawawala, pati tiwala ng pamilya mo. Casino, scatter, online betting, ginagawa ka lang nilang alipin. Sabi ng Biblia, ang naghahangad yumaman sa maling paraan ay mapapahamak. Tumigil ka na bago ikaw mismo ang masira. Lumapit kay Jesus, siya ang kayang magpalaya sa'yo. Kapatid, Tigilan mo na ang sugal. Hindi ka nananalo, nilulubog ka lang. Bawat taya, nawawala ang respeto, tiwala at kapayapaan sa pamilya mo. Hindi ito swerte, bitag ito na sisira sa buhay mo. Sabi ng Biblia, ang yumayaman sa maling paraan ay hahantong sa kapahamakan. Huwag mong hintayin na mawala ang lahat. Huminto habang may natitira pang pag-asa. Si Jesus lang ang kayang magbago ng puso mo. Kapatid, kung pagod ka na at wasak na ang buhay dahil sa sugal, lumapit ka kay Jesus. Siya ang tanging makakapagligtas at makakapagbagong buhay. Tanggapin mo siya bilang Panginoon at ibabalik niya ang pag-asa, kapayapaan at direksyon ng buhay mo.